So ito, naka-off. So ganyan, yan, ganyan. Kasi may ano dyan sa loob eh, parang may, may parang may bumubukol na nagtutukod dito sa ano natin. So ito, yung valve niya, parang may bumubukol yan sa loob. So purpose niyan is tumutukod yan para pag uh, nilagay nyo, so pag depress niya, lalabas yung hangin. So, so kumusta sa inyo mga boss? Uh, bali ngayong araw, papakita ko sa inyo yung uh, itong sinabi ko nung nakaraan, yung scuba tank natin is ito, zero point five liter. Tapos yung regulator natin, uh, bubuksan natin ito mga boss. Ito yung ano niya, quick fill niya. Yan. Tapos ano ito mga boss? Uh, one eight P S I. So bubuksan natin kung anong setting sa loob ng yung ilang plate, yung ilang disc sa loob. So bubuksan natin mga boss para makita natin. Makita natin sa inyo mga boss. Bale ito, China na regulator lang. Kasi masyadong mahal ngayon yung ano. So China lang ito mga boss. Pakita ko sa inyo ah. So ito mga boss oh, yan. five P S I maximum niya. Tapos yung ano natin is one P S I yung out niya. So bubuksan natin para mapakita natin sa inyo mga boss kung uh, ilang disc yung setting natin sa ganitong ano, sa ganitong setup ng regulator. So China made to mga boss ah. Yan. Pakita natin dyan. Yan o, sa loob. Yan. So yung disc natin is yan mga boss oh. So yan yung setup. Yan. Bale yung dalawa, ah, ganito yung setup mga boss. Yan, ganyan. So yung setup natin, wala. So bale yung setup natin mga boss, ganito yung regulator niya. Yan. Ganyan, tapos yan. So ito yan. Ito. Yung sa may ano natin, pinakakunan mo natin ito, baka mawala.
Saka ito, yung sa may uh, dito sa ano natin, sa G twelve, sa offset or sa receiver. Dito naman yung sa output. So yan mga boss is yung plate. Papakita ko sa inyo mga boss ha. Kukunin natin para makita nyo ng malapitan. So tanggalin muna natin yung rubber niya. So bago to mga boss, uh, hindi pa to na, ngayon ko lang na open. Bago pa lang to. So ngayon pa lang natin binuksan kasi para makita nyo sa loob yung setting natin na ganitong output. So yan, o-ring niya. Tingnan nyo mga boss oh. Yan. So ito naka-curve. Yan. So uh, ito yan, dito na side. So nakaganyan oh. Yung ay lang ah. So ayan mga boss, kung nakikita nyo, yung dalawang kinuha natin ito, ito yung una. So nakaganyan yan yung dalawa. Yan, nakaganyan. Tapos ito naman yung, yan kung nakikita nyo, ito naman yung dalawa, ito, yan o, nakaganyan yung dalawa. Yan. Tapos ganyan, yan, ganyan, ganyan. So kulang yung ano natin, yung ginawa na no. Yan. So ulitin natin ah. Dito tayo sa pinakamahaba. Yan. Para makita nyo. Yan. So yung dalawa una, ganyan. Yan. Doon pupunta sa ano natin, sa output. Tapos yung dalawa, ganyan. Na mag, mag ano silang dalawa, magkaharap. Tapos yung sunod is anim. Yan mga boss, so anim, tatlo tatlo. So tatlong nakaganyan na, yan, nakaganyan. Tapos yung last is punta dito sa kabila, yan, ganyan. So ganyan yung setting niya, yan. Yan, ganyan. So ayan o, papakita ko lang sa inyo mga boss ha. Oh, kita nyo yan. Yan o. Yan.
So ganyan mga boss. So pwede nyo nang i-anuhin yan. So one thousand eight hundred P S I ang out. So ganyan yung out ng one thousand P S I mga boss. Yan. So pakita lang natin sa inyo para may pagsundan kayo. So bali yung plate natin o yung disc is one, two, three, four, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So fourteen talaga mga boss. Halos lahat ng setting na marami, malakas yung output is fourteen. Yan, ganyan mga boss. So ganyan mga boss, yan. Yan, so sundan nyo na lang, screenshot nyo. Yung dalawa ito, yung una, ito pakita ko sa inyo. Ito yung dalawang una, ito. So dito nakaharap sa out. So itong apat, magkaharap silang apat. So ganyan. Tapos anim na magkaharap. So dito sa kabilang side. So ganyan yung out one one eight mga boss na output. So depende yan sa regulator kasi susuli natin mga boss ha, para hindi mag ano, hindi ma mawala yung ibang disc, baka malaglag. So ganyan mga boss yung yan. So ganyan mga boss yung output ng itong ano natin. So China lang to mga boss kasi masyadong mahal yung ano ngayon eh, yung isang klaseng regulator ngayon, yung Taiwan pala, masyadong mahal yung Taiwan na regulator. So maganda to mga boss, okay na to kasi mumurahin lang. Pero mas tumaas na yung presyo nito ngayon sa set niya. Iba na yung price kumpara doon sa dating binili natin. Yan. So China na regulator, ganito yung setting. So iba-iba yung setting, meron rin one eight P S I na iba yung yung setting sa disc niya. So ito yung basic lang siguro. Depende kasi ito sa ano mga boss eh, sa disc na ginamit. So puro to puro to puti na disc na parang stainless. Yung iba kasi parang metal lang na disc, yung kulay itim lang. So medyo makapal yon. So iba rin yung setup noon. So depende kasi yung output niya na one eight. Halimbawa, depende sa kapal nitong disc. So meron rin iba yung setting kasi depende sa kapal tsaka sa brand.
So yan lang mga boss, uh, suli natin ulit. So kung mag-setting kayo, kung lalagay nyo sa P C P mga boss, uh, halimbawa yung P C P nyo, yung walang ano sa loob, ganito. Yung iba kasi may ano dyan sa loob eh, parang may, parang may bumubukol na nagtutukod dito sa ano natin. So ito, yung valve niya. Ganyan yung setting ng valve niya mga boss. Oh. Yan, ganyan yan. Tapos nakaganyan yan sa loob. Oh. Suli lang natin mga boss ha. So, mahirap ito isuli. Wala kayong parang clip na ganito. Yan. So yung iba kasi yan, tumutukod yan dito. Parang may bumubukol yan sa loob. So ang purpose niyan is tumutukod yan para pag uh, nilagay nyo, so mapipress niya, lalabas yung hangin. So pag tinanggal nyo, so automatic babalik yun, sisira ulit. So yan yung purpose niyan. Pero sa amin kasi, uh, hindi na ito nilalagay. Tinatanggal na lang kasi wala nang nakatukod dyan na parang ano. So direct na lang yung inaano natin. So kaya ngayon kukunin na lang ito natin mga boss. Pag naglagay na tayo, kukunin natin to. So yan mga boss, pwede nyo na kunin yan ito. Yan. Yung nakalagay dito na ano, na yan o, parang ganyan. Parang ganyan yan o. Yan. So okay na kahit kunin nyo yan, tago nyo na lang. So ito na lang yung susuli natin. Ganyan o yung setting niya. Yan. So tingnan nyo muna bago nyo isuli kasi meron kisa, minsan na mga nakabara dyan na ano, na mga maliliit lang na kahit ano lang, yung mga ribaba. So mag ano na yan, mag differential na yung output natin. Yan. <clears throat> Tapos ito yung ano natin mga boss, uh, lock. So, ito yung last natin, susuli yung lock. So ingatan nyo lang na walang makapasok na maliit na ribaba kasi yun yung maglalak sa ah, mag, oh, yan yung ano sa atin minsan mga boss nagle-leak kasi yung o-ring nasisira pag may mga maliit na ribaba na nakapasok sa loob. So pupunitin nyo yung o-ring. Yan. Okay na mga boss oh. Yan. Ganyan lang yung setting ng ano natin. Uh, yung output ng ano natin. So ito lang yung tinanggal natin mga boss oh. Yung valve niya. Yan. So tago na lang to natin mga boss.
So ito mga boss, oh, yan. Uh, yung ibig ko sabihin yan. So nakadepende sa kapal. So ito medyo makapal to mga boss, yung disc na ganito kulay itim. So ito medyo manipis lang. So ito medyo matagal rin to mag ano mag kasi naka-curve yan mga boss eh, yung mga plate. So matagal to mag flat kasi makapal siya. Yan, so maganda rin to yung kulay itim. So ito naman is manipis lang. Hindi naman to sasabi na stainless talaga yung ano, minsan kasi ano lang na naka-chrome lang. So nakakalawang rin. So yan mga boss, ganyan lang yung diferensya sa mga disc natin. At minsan uh, may iba yung output kasi nag unti-unti siyang nagpa-flat, hindi na siya naka-curve, kaya nag-iba yung uh, ano output. Tsaka yung o-ring nyo may leak na. So yan lang yung papalitan natin yung mga disc. Dapat bumili kayo ng reserva nito. So yan lang mga boss, magkanipis. Minsan kasi umiiba yung output sa katagalan kasi yung disc natin parang hindi na siya naka-curve, parang nagpi-plane na siya. So mahina na yung tulak ng pag-close niya ng ito, yung parang valve niya rin na malaki. So yan, iba na yung output niyan. So dapat uh, bumili na ng extra na disc. Yan. So ganyan lang mga boss yung setting. So uh, yan lang mga boss. Uh, pakita ko lang sa inyo yung bagong bili natin sa loob ng output. So dito na lang muna tayo mga boss. Uh, hanggang susunod. So tapos sana ma-assemble na natin tong unit natin. So